Ito, Lods, magsabaw na tayo.
Wow.
Hindi kasi ako marunong magluto ng sabaw na tinola, na isda.
Basin tikal.
Kaya ganito na lang ang aking himuon. <laughs> Ilalagay ko to lahat dito. At yung timplahan, timplahan bago itakang ba? Ah, ito. Ito. <laughs> Patanglad. Ito ba kamunggay? So, easy lang, Lods. Pag hindi ka marunong, tapos gusto mo, gawin mo. O, ganito. <laughs> Ah, o, ganyan. Ganyan lang. Oh. Mayroon pa isa. Oh. Oh. Basic lang, no? Oh, ganyan. Kulang ng gamay ng tubig. Kulang. O, lagyan natin ng tubig para sabaw-sabaw. Dami sabaw. Ha. Tapos, timplahan natin bago itakang. <laughs> Asin. Bitsin. O, Lods, tapos na. Itakang natin. Ito na mga Lods. Itakang ko na sa stove. <laughs> Walang makagagawa dito. Ako lang. Okay, hintayin na lang natin ng ilang minuto.
Daghan kayong salamat kay gihuman mog tan-aw ang akong video. Unya diri ra kutob akong video, maniudto sa mi ha. Bye-bye.